So what's up mga good vibes, we're here again Kuya Mosh, babalik sa mga good vibes. Yung video natin for today is third time natin na mag-training, ano. Sobrang pangit ng panahon dito sa atin mga good vibes, kaya ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog, ano, mga good vibes. Sobrang lakas ng ulan palagi, ganun, hindi makapag-training at kawawa naman yung mga ibon sa ulan, ano, mga good vibes. So pero ngayon medyo maganda yung panahon at sasamantalahin na natin tong araw. Uy, eto, magtotos tayo ng mga good vibes sa may ano. Ay, umuulan na naman ata. Ay, hindi. Hindi, magtotos tayo sa medyo malayo-layo na rin na area ng mga good vibes. Kaya kung gusto nyo samahan ngayong araw, let's go! Hey. So bale, ito nga pala yung ano natin, ano, yung training box. And ito yung mga bibitaw natin, mga kalapati, oh. So bale, yan na nga pala ng mga kalapatids yung ating ibibitaw. Ayan. 2, 3, 4, 5. Bali lima lang. Lima lang uli. Ayan. Ito, apat na to, hindi muna to at mga bata pa yan. Young bird na young bird. <laughs> Young bird. Tara, kunin natin. Baka kunin pa ng iba. Yan. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ako ay nalulula. Alright. Ni, ganito na yung camera natin. Uy. <laughs> Ayan. So tara, let's go mga kalapatids. Tara. Hingal.
Hindi, ito na nga ano mga kalapatids, nandito na nga pala tayo sa area na pagbibitawan natin. So, kung alam nyo to kung saan banda, comment na lang kayo. Yun o. Layo to mga kalapatids. Alright, ngayon lang hindi umulan no, pero napakapangit pa rin ng panahon. Uy, kumukulog pa gagix. Ayun, ang labo ng ano sa ano, kanalo. Kaya hinto lang kasi ng ulan. Ayun, laki ng isda, gagik. Ayun, lalaki. Ay lang, dami. Fishing tayo dyan. Charis. Alright. Nandito na tayo. Pakabitawan na kaya natin itong mga kalapatids natin. Baka pakabitawan pa ng e-bikes. Bye. So actually ano, hindi pa na kumakain itong mga to. Gutom na gutom na to sigurado ko lang. Pabitawan na natin. Kawawa naman sila, no? Di bumababa yung amats pa. Ay, kabila pala. <clears throat> Yan. Let's go. Hey. Larga. Ataw. Wow. Sama ng panahon dito sa amin, no? Hey. Hey, asan yung mga ibon natin? Yun. Ayan na. Hindi ko makita kung tumatama tong camera. Kasi ayan sila. Ikot lang ng ikot. Okay, ito guys, yun. Ayun. <clears throat> Nasaan na? Ayun. Ay, hindi natin makita, no? Sakit sa mata dito. Masyado malakas na yung ano. Ayan, maliwanag unti, ganun. Ayan, nakikita nyo yung ulap, napakapangit. Pero nag-training pa rin tayo para sa ating mga kalapari, ano. So, umpisin na natin tong ating training box din. Tara na sa bahay. Let's go! Diyan na nga, ano, mga kalapatids, mga good vibes. Nandito na tayo sa bahay. Yung mga kalapati natin wala pa. Nakita natin, ano, parang nilibot nila yung buong Dipaculao kanina. Dito tayo. <laughs> Buong Dipaculao. Nilibot nila. <laughs> Ay, dito muna tayo mga kalapatids. Tamang hintay tayo, pangit kasi ang panahon. Ayan o. Ito yung iba nating mga kalapati. Turuan din kaya natin ito, palabasin natin sila. So tamang hintay muna tayo dito ng mga kalapatid. Sana makauwi sila lahat. Yan na nga ang sinasabi.
Umulan na naman. Ano na to? Layo ng pinagtusan natin, tapos umulan. Wala na. Wala na. Eh, andito sila. Dumating na. Ayun na. May nakadagit pa, gagik. Ayun o. <laughs> Ayun o. May nadagit sila isa. Ayun pa, umindo mo. Ayun o. Saan na? Ang laki ng uwak. Ayun o. Gagik. Ayun o. Dami na nila o. Kadarating lang ano mga kalapatids. Kahit umuulan, dumating sila. Eh. Anis, ayun o. Kaso, na-stress sila. Sana? Hindi na. Ayun o. Ala, ang dami na nila, gagi. Sumabay yung mga bata nating kalapati. Pumitik. May isa doon na sa bubong, ayun o. Ay, sa may ano. Ayan o. Oh, ayan. Ayun o, yung itim. Gagik, yung itim o. Ayun o, ang dami na nila o. Bago. 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10. Ala! 5 lang yung binitaw natin, naging 10 na sila. Ayan o. Ayan, lalanding na yan. Lalanding na yan. Hindi, ito mga kalapatids, ano. Papababain natin ito mga kalapati natin. Suk! Alright, yan mga kalapatids. Suk! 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 Yun. Suk! Suk! Yun. Alright. Ito na yung mga pinakabitaw natin sa malayo kanina, ano. Tatlo. May papasok natin. Tapos yung iba, bumababa tapos lumilipad, tsaka na stress. <laughs> Pero papasok din yung maya-maya lang. Ito yung tatlo. Pakita natin sa inyo. Yung super set natin, tapos yung isang YB. Tapos tong isang YB din. Si Pagaw. Yun, may bababa na naman. Ayan o, dalawa natin. Suk! Suk! Ayan, papasukin na rin natin yung mga yan. Ayan. Ayun, one down. Sok! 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 Yun. Pa isa. Sok! Wait lang. Stress tong isa. Stress na itong isa. Sok!
Yun. Sok. Ito na. Alright. Kompleto yung pauwi natin, ano. Ayan, kompleto. Ito na sila mga kalapatids, update. Hey, let's go! Tinamplahan naman natin sila agad ng milk tea, ano? Eh, milk tea. Ayan mga kalapatids, oh. All goods in the hood. Let's go! Panis. Formo. Alright. Kala natin na wala. Lumakas pa yung ulan <laughs> kanina, gagiks. And yun na nga, ano, mga ka-good vibes, ano. Eto na yung mga kalapati natin. Nakauwi sila lahat-lahat. Eh, let's go. Medyo kinabahan tayo kasi biglang lumakas yung ulan kanina. Hindi natin akalain na magiging ganun. Pero nakauwi pa rin sila, no, kahit ganun nangyari. So mga good vibes, so next training natin siguro bukas ulit. Training ulit tayo sa mas malayo pa. <laughs> Umikot sila sa Dipaculao kanina, eh. Kala ko mawawala na talaga. Kinabahan lang ako ng bahagya ng mga good vibes. So siguro dito natin tatapusin natin video, no? Successful, eh. <laughs> Pwede na sa pangmalayuan talaga to mga kalapatids, ano. So dito natin tatapusin natin video. Kaya kung nagustuhan nyo akong video, please like, subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell, eh. Para lagi updated sa susunod kong video.